Mga ka-office, meron akong share sa inyo. Simpleng idea lang, napakasimpleng diskarte, pero epektibo. Pwede nyong gayahin, subukan ninyo. Ikalimang araw na ng hunting season at mukhang malakas ang bagsak ng ulan na to.
Mukhang malakas ang ulan na ito. Sigurado ako gagala naman ang mga palos. Gagala na naman ang mga igat.
Welcome to my office. Maghahunting ako pero may lakip na eksperimento ito ah.
Minsan ko lang ginawa ito. Uulitin ko ngayon. Aalamin ko kung saan nakatira ang mga igat. Tara.
O mga ka-office, ginagawa ko talaga ito. Kapag bago ako sa isang hunting spot, hindi ko agad basta tukoy kung saan sila nakatira. Sa mabababaw, madaling makita. Pero pag malalalim, wala ka ibang choice kundi sisirin o kaya ito yung ginagawa ko. Noon ginagamit ko mga tuyong nyog, kawayan, pero marami tayong pet bottle dito. Ito na gamitin natin. Ito yung magsisilbing palutang o yung buya. Dito natin itatali ang mga kawil. Dalawang set lang ang gagawin ko. Hindi ko pwedeng damihan. Suicidal hook na kasi ito eh. Ngayon, kung bakit tinawag kong suicidal, maaaring hindi ko na kasi ma-recover ito. Pag isinaksak niya sa ilalim, pag sinuot niya sa mga puno ng kawayan, wala na. Finish na. At sa maniwala kayo't hindi, never pa ako nabigo dito. Baka ngayon pa lang. <laughs> So ito, ready na. Wala nang mga hiwaga dito eh. Napakasimpleng gawin ito. Lalagyan mo lang ng pabigat, siguraduhin mo lang na yung spot na paglalagyan mo, napapagulihan mo na talaga. At yan, nakikita nyo pinaglagyan ko, dyan dumadaan ang mga igat. Sa medyo taas lang ng konti niyan, yung mga fish trap ko siguro napanood nyo na. Pinupuntahan talaga ng igat. So malamang, machechempohan ko sila mamayang gabi. O huwag niyo akong pagkamalian ha. Halos lahat ng spot dyan alam ko na. Karamihan ng lungga nila tukoy ko na eh. Pero yung mga umahon sa aking fish trap, hindi ko alam.
Welcome to my office.
Baka may madiscover pa tayong iba.
Gawin natin ang ating kawil.
Okay na, bukasan na ito. Pandawin na natin.
Yung isa, ito. Ito na. Walang gumalaw dun sa isang pet bottle natin, no? Pero yung isa, andun sa kabila. Yun.
Etong isa, walang huli ito eh. Kita ko na agad. Pero yung isa mukhang malayang tinakbo. Hindi nyo lang matanaw pero dinala sa sulok doon sa pinakapuno ng poste.
Ang isa, mukhang may
Kiwit nga pala ang ginamit kong pamain dito at yung bato na ilalagay yung pinakapabigat, yung katamtaman lang na yung paghinipan ng hangin yung inyong buya, hindi siya tatangayin.
Gumagalaw. Balikan tayo doon.
Ang ginamit ko dyan kasi laki lang ng kamao ko.
Tapos natin yung isa. Yun.
Isunod na natin yung isa. Mukhang iba pakiramdam ko rito.
Nilagay ko yon dito sa tapat na ito. Yan. Dito lang banda, pero parang gumagalaw.
Nung makita ko ito sa malayo, nasa sulok. Pero habang palapit ng palapit ako, parang lumalayo. Mukhang na-excite na naman ako ah. Sabi ko naman sa inyo, bihira akong sumablay pag ginagawa ko to eh.
Hindi ko alam kung may lungga dito eh. Puno kasi ng tulay ito eh. Yan, nasa likod to. Ayan. Yung tulay na yan. Poste yan. Tsaka ito. Poste din ito. Hindi ko alam kung sa ilalim nito may lungga.
Mukhang malakas talaga ang loob ko, may huli ito eh.
Tingnan natin.
May kalaliman na rin ito, siguro halos doble ko. Pero alam ko walang lungga dito. Solid ang pundasyon ito hanggang sa ilalim. Pero malay natin,
Huli ba?
nakakabit pa yung bato eh. Ramdam ko yung pabigat pero kakaiba ito.
Parang may nabatak.
Medyo mahaba kasi yung tansi na nilagay ko kaya hindi ko basta-basta mabatak. At para makapag-concentrate ako, binitawan ko muna yung camera. Flat na flat ang ilalim ng tulay na yan ha. Napakasarap pagpatungan. Minsan, dyan din ako nagpapahinga. Sure ako walang pagsasabitan dito eh. Putikan lang ang ilalim nito. Walang mga inanod na kawayan, walang mga kahoy sa ilalim. At kung may huli, wala na siyang pagkakapitan.
Ay, meron!
Sinasabi ko na.
Meron! May huli. Oh. <laughs> May huli. May huli. May lungga ito. Sa spot na ito.
Oh, 90% may lungga yan.
Eh, kalakihan nito. Lunok.
Oh, mission accomplished. May na-discover na naman tayong panibago. Mabuti na lang hindi kalakihan ng kumagat. Kung malaki yan, malamang.
May huli.
Pati yung buya, dadalhin niya sa ilalim.
Akalain mo. Pinahuli yung isa sa may buya na yun, sa may float na yun. Tumawid lang ako.
Tumawid na ako doon sa kabila. Sa kabilang poste naman tayo.
Ito yung isa. Ito lunggaan talaga ito eh.
Bukod doon sa dalawang kawil na may palutang, naglagay din ako ng 5.
Lunggaan talaga ang spot na ito.
Sayang kasi yung kiwit eh. Nang ni-slice ko, nung pinagputol-putol ko, nakapitong hiwa.
Meron.
Ito yung una. Nasa 5 dipa ang lalim nito ah. And as usual, may huli na naman tayo. Sinasabi ko na nga ba, pag ganyan nag-uulan, medyo malabo-labo ang tubig, naglalabasan talaga sila.
Igat pa rin. Oh.
O, tansya ko rito, kulang kalahating kilo.
Maliit ha.
Pwede na. Hindi naman natin pwedeng pawalan na ito dahil ang sabit niya, lunok, mamamatay din lang kaya uwi na natin.
Masarapan. <laughs> Ikalawa. Meron nilagay pa ako rito. Meron ako nilagay dito. So, parang walang huli.
Next na kawil, suki ko rin ang lugar na ito.
At meron pa akong tatlo doon.
Lagi ako nakakahuli sa lugar na to.
Okay. Dito.
Mukhang nakakapagtaka ito ah. Hinagis ko kasi sa malayo yung pain. Batak na batak ito kahapon bago ko iniwan.
May huli ito.
Pero parang bumalik lang sa tapat ko eh.
May huli ito.
Akala ko may naman daw na naman eh.
Ang daming igat dito ah. Hindi maubos ang igat dito.
Napakaganda talaga tong lugar namin ito. Hindi naubusan ng igat.
Ba.
O, ganyan ang kalikasan pag di mo inaabuso. Laging may binibigay sa'yo.
Aba. Aba.
9 na kilo ang pinakamalaking nahuli ko dyan. Panahon pa yun ng pandemic. Mula noon, di na ako nakakahuli ng ganong kalalaki. Nag-average na lang ako, 3 kilo, 2, at itong isa, mukhang 1.5 kilo lang ito.
Ahon na natin ito.
Mukhang sinuwerte na naman ako ah. Sino mag-aakala yung lusong ko kahapon? 3 ang mahuhuli ko. Eh, di naman ako lumalayo. Andito lang ako sa baba ng bahay namin. <laughs> Malapit lang itong spot na ito. Yung 3 kawil na natitira dun sa kabila, pinandaw ko, wala ring huli. Ito lang talaga.
Apat na naman, tatlo. <laughs> Pag ganito nag-uulan, malakas ang hangin, habagat, papasok na dito sa amin, sa Nasugbu, sa Batangas. Talagang inaabangan ko ang panahon na ito dahil lumalabo ang tubig. Hunting season ngayon. Naglalabasan sila.
Tatlo.
O hanggang dito na lang mga ka-office. Sana nag-enjoy kayo. Yung konting tip na binigay ko, sana na-appreciate ninyo.
Salamat sa Diyos. Salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lang. God bless. Welcome to my office.